Hello guys, at ito nga, meron na naman tayong bagong deliver na mga itlog guys. At ito, kaayos nga lang pala natin kay Sayara, kapapalit natin ng kanyang mga karton. Kasi yung ating mga nilagay na karton ay halos nadurog na dahil sa ulan, kasi lagi siyang nababasa guys. At ito, bagong palit na naman siya at meron na naman tayong bagong deliver guys na itlog. At sa pagkakataon na to ay nagdagdag tayo ng isang case na medium o twelve tray kasi ngayon guys, halos nasa eighty-four tray yung ating mga pinadeliver ngayon guys. Ayan, parami ng parami yung ating mga uh, pinapadeliver na itlog sa pagkakataon na to kasi talaga namang ang ginagawa kong diskarte guys, kapag ka mabenta yung itlog ay dinadagdagan ko ng dinadagdagan yung ating binibenta. Kasi ito yung pagkakataon ko guys na kumita ng malaki dahil sa maunti lang kasi yung mga nagro-rolling ng itlog. At ito kasi guys yung mga pagkakataon na mahina yung supply ng itlog o halos nasi-short yung mga itlog. Kaya ito guys, ganito yung nagiging diskarte ko kapag ka medyo mahina yung supply ng itlog. Katulad nga nito guys ay umorder sana tayo ng tatlong large at limang case na medium. Kaso nga lang guys, yung isang case na large natin ay hindi na deliver, kaya dadalawa lang yung ibinigay sa atin at limang medium size yung binigay natin. Kaya ngayon guys, ang total na i-deliver sa atin ngayon ay nasa eighty-four tray. Ayan, at papakita ko sa inyo guys yung bagong deliver sa atin. At ito nga guys yung bago nating deliver na itlog. Ayan, ang dami na naman at punong-puno na naman yung ating sasakyan ng itlog. Ayan. Sa pagkakataon na to guys, lahat ay dinadala ko na para naman kahit na gaano karami yung maibenta natin ngayon ay kakasya sa ating mga customer. Ayan guys, halos talaga namang napakalaki na ng binayaran natin dito. Nasa seventeen thousand two hundred ninety-eight pesos guys yung binayaran natin sa mga itlog na to sa total na eighty-four pieces na tray. Ayan, kasi guys yung iba naman talaga dito ay meron ng mga nagpa-reserve at marami pang naghahantay ng mga customer natin guys. Kaya ganun na lang kalakas na yung loob ko talagang kumuha ng mga itlog kung yung ganyang karami guys. Kasi weekly naman yung deliver natin. At tignan mo naman guys, talaga namang puting-puti yung mga itlog ngayon. At makikita mo na bago pa siya. Ganyan kasi kapag yan ang gustong-gusto ng ating mga customer, yung mga uh, mali, malilinis na itlog o yung mga puti-puti, yung walang mga batik-batik guys. Ayan, ito guys yung ating dalawang large. Ayan, twenty-four tray lang yung large natin. At ito naman yung ating medium, halos nasa limang tray din yan guys, o katumbas na nasa sixty na tray. Ayan. Ito nga guys yung ating bagong palit na naman na karton. Ayan. Kaya natin nilalagyan ng karton itong sasakyan natin ay para kapag ka nabasagan ng mga itlog o mantika guys ay mas mabilis nating malinisan yung ating sasakyan. Ayan, katulad niyan kanina, kalilinis na naman natin.
Ayan, mukhang fresh na naman yung ating sasakyan sa loob kasi kanina halos ang dumi nitong sasakyan natin kasi yung mga karton niya na basa ng ulan. Ayan, halos nadurog at maraming buhangin kaya ito, nilinisan na naman natin siya. At ito nga yung ating mga dala-dala ngayon guys na mga asukal. Ayan, yung ating asin, mantika, ayan. At sasabihin ko sa inyo mamaya guys kung ilan ba yung maibebenta natin sa ating panindang itlog guys. At mamaya nga guys, isi-share ko sa inyo kung magkakano ba yung kikitain natin sa loob ng ilang oras na pagro-rolling natin guys. Ayan, kasi uh, papakita ko sa inyo kung gaano kabilis talaga magbenta kapag ka-rolling. Kasi talaga namang ito hinahatid mo sa iyong mga customer at yun ang gustong-gusto ng ating mga customer na dumarating na lang yung mga paninda nila. Kasi sa totoo lang, ang na-experience ko guys ay naghahanap pa sila ng mas maraming paninda sa akin. Kaso ang talagang problema natin guys ay, ay ang puhunan. Ayan, ang kalimitang mga hinahanapan nila sa atin guys ay mga bagoong, mga kape, tapos yung mga iba't ibang uh, klase guys, yung mga noodles, yan yung kalimitang hinahanap nila. At ang sabi ko nga guys, sana someday ay malalagyan din natin ito at mapalaki pa natin tong sasakyan. Yun yung kasing kwan. Uh, sinasabi ko na lang sa kanila guys na sige po, kapag may pagkakataon ay idadagdag natin, katulad kasi ng mga miswa, yan, hinahanap din nila sa atin yan. Pero kalimitan guys ay bagoong. Pero ito guys ay isusunod natin yung bagoong natin kapag sakasakaling may makuha tayong supplier guys. Ayan, at mamaya isi-share ko sa inyo guys yung kung ilang piraso ba yung naibenta natin na itlog guys. At ito nga guys, kababalik lang natin dito sa bahay at five eleven na ng hapon at nakapagsimula nga tayo mag-rolling ng one thirty ng hapon. Ayan guys, at mamaya sasabihin ko sa inyo kung gaano ba karami yung itlog na naibenta natin. At ito nga guys, base sa ating uh, record, ayan, ang naibenta natin na large guys ay nasa five and a half at sa ating medium size guys ay nasa thirteen pieces. Ayan, at ito nga yung napagbentahan natin sa loob ng uh, mga apat na oras guys na pagro-rolling natin ay ito yung napagbentahan natin. Naka seven thousand three hundred sixty-seven pesos din tayo sa ating na-rolling. Ayan, malaki-laki din guys yung napagbentahan natin sa loob ng kala-apat na oras guys. Ayan, ganyan kabilis talaga pagka nagro-rolling ka. Ayan, nakakapitong libo rin tayo kahit papaano. At ito na nga lang guys yung natira sa ating large size. Ayan, halos unti na lang. Halos nasa fifteen and a half tray na lang guys yung natitira. Ayan, o nasa fifteen tray na lang. At ito nga guys yung ating medium size. Ayan, ito na lang yung natitira sa nirolling natin kanina. forty-seven tray na lang guys yung natitira sa ating medium size. Ayan. Ah, talaga naman napakabenta ng ating uh, itlog. Ayan. At ito guys sa mantika natin, halos unti na lang din yung natira sa ating mantika. At nakarami nga tayo sa ating mantika ngayon.
Ayan guys, yung ating mga napagrulingan ngayon. Halos naka seven thousand five hundred din tayo. At ito guys yung nakuha nating mga basag. Ayan. Ito guys ay ibebenta ko sa aking tindahan kasi marami ang bumibili ng basag. Ayan. At ang tawag nga nila dyan guys ay pitik. Ayan, malay ko kung bakit pitik yung tawag. Kaya naman guys, lahat ng mga basag ay naiuwi ko rito. At para hindi naman tayo malugi, ayan, binebenta rin natin yan ng murang halaga. At sa itlog pa lang guys, sasabihin ko na sa inyo kung magkakano ba yung posible nating tubuin. Ayan. At sa medium size nga natin guys, ang tubo na din kada isang tray ay, ayan guys, fifteen point one six yung posible nating tubuin guys. Ayan, fifteen point one six. Ayan yung tubo natin kada isang tray. At ito nga guys, ita-times natin sa, kasi nakapagpa-deliver tayo ng apat na, uh, limang case o katumbas ng sixty na tray. Ayan. At sa medium size natin guys, ito yung posible natin tubuin, nine hundred thirty-nine pesos. Ayan. point six, yan yung posible natin tubuin, nine hundred thirty-nine. Sa large size naman natin guys ay nasa, ang posible nating tubuin naman guys ay, ayan guys, five hundred four pesos. Yan yung posible nating tubuin sa uh, ano natin guys, sa large size natin. Ipa-plus natin yung nine hundred thirty-nine. Ayan. Sa isang linggo natin guys sa itlog ay meron tayong nasa one thousand four hundred forty-three pesos. Yan yung posible natin tubuin guys. Pero dahil sa pagkakataon ngayon guys at napapaubos kasi natin to halos na sa dalawang araw na pagro-rolling natin. Minsan kasi Lunes pa lang guys halos uh, maibebenta na natin lahat at Martes guys ay totally na naubos natin kaagad. Kaya naman minsan guys ay dumidiskarte rin ako sa palengke para madagdagan ulit yung ating panindang itlog. Ayan. Ayun guys, yung posible nating tubuin dito sa pinadeliver nating itlog na sa one thousand four hundred forty-three pesos. Ayan. Ang puhunan natin doon guys nasa seventeen K din. Yan yung posible nating tubuin guys. At malaki na nga rin yun guys sa loob ng ilang araw natin pagro-rolling, halos kasi nasa three days. Ayan, kasi hindi lang naman kasi yan yung ating pinagkakakitaan o nakukuha na ng tubo, pati rin yung ating mantika, asukal. Pag pinagsama-sama natin yun guys ay umaabot din ng malaki sa loob ng isang linggo. Kasi sa loob ng isang linggo guys sa mantika natin halos nasa nakakasampung container din tayong naibebenta. Yan yung kasing naibebenta natin sa pang-araw-araw kasi uh, Sabado pa lang guys, bumili na tayo kanina ng dalawang container.
At pinandagdagan natin doon sa ating uh, nirolling kanina. Tapos yung ating Sabado guys, bukas ay bibili na naman tayo ng apat na container. Tapos sa Martes guys ay bibili na naman tayo ng apat. Kaya total na sampung container. Halos na sa libo rin yung kikitain natin sa sampung container na mantika guys. Ayan. At na-share ko nga sa inyo guys yung ating uh, tubo, posibleng tubo sa itlog at kung gaano kabilis magbenta. Ayan, sa loob ng apat na oras, naka pitong libo rin tayo mahigit na benta guys. Ay, share ko na naman sa inyo yung ating bentahan ngayong araw guys. Ayan, maraming salamat!